Ah, welcome back Tiklop Present kami lima Kasama namin yung admin namin Medyo hiningala ko Pangalawa. Pangalawang ride Sa 2025 Wala yung Oh, hingala Umalis, anong aras na? 6 544 544 520 kami umalis mula sa tuwa. Nandito na kami sa bridge. Alas 7 eh. Nandoon na. 7.30. Ang oh, bilis nyo eh. Isi Ito ang bilis eh. Oh. <laughs> ang bilis. Parang may, may ka. Ang sarap mag-ride. Yes. Nagawa ko yung routine ko. Huh. <laughs> Ano araw siya? six 6? 6.14? Eh. <laughs> nandito na kami Kaya kakapon Ha? Kaya umalis? Ngayon doon Sa Satwa 5.15 5.14 5.14 na yan Ay, oh. aga Aga namin nandito Five, Wala eh Bilis Bilis ang trunko eh You know. <laughs> Picture. Kita na nang ano? Sa Blue Water. Ngayun <laughs> mm, eh. Blue Water katyan. layu layu no'n. Blue Water pa kaya? Ayun. layu <laughs> <Layo> na. <laughs> oh, uh, <laughs> ayun <Ayaw> nila. Just stay, just stay. Just day, wala ako. As susunod. Let's go. Wala ako. Oh. Tingnan natin. ay wait. Madilim pa. Madilim pa. low tide hanggang dito yung tubig dapat baba no madilim ang aking phone ay alis na tayo aga pa balik tayo sa ano kaya ba balik agad Balik agad? Kasi Ah, okay. Tawag na ako eh. Tara, tara. Bakit? Bakit kayo nagmamadali? Ah, okay. Go, go. So, nakapag-video habang nagbabike. Dahan-dahan lang. Kasi magsisiyak siya madaling pa rin salamat sa dyan sa kabike ulit ang pangalawang bike ko lang ito sa grade 29 Saan sila nag-CR? Oh, oh, ah, dyan lang. Okay. Dyan, dyan. Ah, malapit lang pala. Malapit lang. Saan nag-CR si Cap? Pati na. Parang. Dito tayo maghihintay nag-CR yung dalawa. Ayan. Lima lang kami eh. Ito yung bike nila oh. Mukhang nagmamadali sila, no? <laughs> Kalikasan? Ay, nako. Ako, pinilit ko ngayong umaga pagkagising. Kasi, Kasi ayaw kong maka -istorbo. Ay, hindi naman sa istorbo, pero okay lang naman dahil antayan naman, di ba? Eh, kailangan eh. Ako, ni. pag nag... nag nak, nakakape ako, uh. ah, Si Sia. Talaga? Oo. Oh, parang ngayon oh, laki. Oh, ngayon laki ta nakita na. Ulo na ngayon. Dati pa. <ba? laughs> Dati pa ba? <laughs> Ay, sa dami kasi. Sa dami na kasi hindi natin. Hindi ko napapansin. Kasi kayo nasa na halay kami nasa huli. Oh. Ah, okay. ganon. Kaya hindi ko nakita mga kapugihan. O oh, si, <laughs> ngayon na lang. Ayan. Say hello kasi. Hello guys. Sa susunod. oy drive naman. Ride naman kayo. <laughs> ano Oh. Para mabalik naman yung uh, TikTok group. ano pa <laughs> eh. Ilang years ka na sa TikTok? I wait, wait, wait. mag tayo. Hello guys. Sa TikTok. Sa mga TikTok. Ah. Right kayo ulit. Ano? Right ulit. Para para mabuo naman yung ano natin. Uh Oo. -oh. Ayang grupo. Parang last last year yata, wala kami Christmas party. Meron ba yung last year? Hindi, wala kaming Christmas party. Nas, yung admin namin nasa Pinas. Ah, ah diba? yan. Diba? Ay, oh, wala pala, no? Wala, wala tayo, di ba? Wala ba yun lang? Lan? Wala wala. Wala, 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 na, eh. ngayon. Malapit na yung... 2024, wala. Ano ba, uh, anniversary? Wala. Ah, ah, nag-travel nga pala ako na. Anniversary? December. Anniversary, wala pa. Oh, meron oh, Kailan pala ang anniversary natin? Meron, okay, meron. June, meron. July ata. July na. July, June, July. June, July. Sige, abangan natin. Kailan rin sa nag, ano eh, Christmas party Parang, oo. Oh, oh, Basta, oh, mananawagan kami sa mga katiklop. Mag-ride na tayo. Wala namang hulihan, no? Oh. sa, basta nasa tamang daan lang tayo, di diba? Tamang lamig na, hmm. maganda na. Pero masarap din naman mag-ride sa mainit. Of course para sa ating kalusugan. Huwag makalimot sa pagra-ride, guys. Lalo na 'yon ng mga nagkakaedad na tulad ko. Malapit na akong senior, 'di ba? So kailangan ko talaga 'to. Kailangan ng katawan ko bago ako mag-senior, 'di? Ganun, 'di ba? Ikaw, ilang taon ka na pala? 35. Shock, shock. Napakabata. bata <laughs> <laughs> Lan, ano, oh, 30, 30, 30, 30. 35 ka rin? 38 na ako. 38. 38. Ah, 38 siya. Bata pa rin. Ano ba yan? Oh my gosh. Si Cap lang ang medyo may edad dito. Oh, oh. <laughs> ako, ako. Uh, ako pinakamatanda sa group. Pero sa kabilang group, sa tiklop na Rudis, marami akong kaedad. Ah, yun. Sila. Ah, Sila Mio. Kaedad ko yun. Mm. Ay, nas, na yun. nas yun sila, nas. Mga bigatin yung mga tiklo prudis. Ayan. Ayan na yung aming admin. Ano, Kap? Nakaraos? Success. <laughs> Success. story. Success <laughs> story. Okay. Maganda talaga dito mag-ride kasi anytime natatawagin ka ng kalikasan. Maraming CR dito. Ayan. Napakaganda pa. Ayan. Mula doon, may toilet hanggang sa dulo. Oh, maganda dito. Kaya, I love Dubai. Basta, marunong ka lang din sumunod sa mga rules sa Dubai. Yeah. Oo. Basta, Oh, mananawagan kami sa mga katiklop. Mag-ride na tayo. Wala namang hulihan, no? Sa, basta nasa tamang daan Tama, lang tayo, di ba? Tamang, diba? tamang lamig na. Hmm. Maganda na. Pero masarap din naman mag-ride sa mainit. Para sa ating kalusugan. Good. Huwag makalimot sa pagraride ride guys. Lalo na yun ng mga nagkakaedad na tulad ko. Malapit na akong senior, di ba? So, kailangan ko talaga to. Kailangan ng katawan ko. Bago ako mag-senior, di, ganun. Di ba? Ikaw, ilang taong ka na pala? 35. Shock, shock. Napakabata. Lan, <laughs> ano, ilang okay, 35, 35 lulan. ka re? Hindi, 38. 38 na ako. 38. 38. Oh, 38 siya. Bata pa rin. ano ba yan? Oh my gosh. Si lang ang medyo may edad dito. Oh, um, <laughs> <laughs> ako, ako. Ay, okay. <laughs> Ako pinakamatanda sa group Pero sa kabilang group Sa tiklop na Rudis, marami akong kaedad Sila natin Sila Mio, kaedad ko yun sila nas Mga bigatin yung mga tiklop rudis Ayun. na na yung aming admin ano, Kap? Nakaraos? Takis. Takis. <laughs> <Success. Success> story. <laughs> <laughs> maraming, maraming, <Suck> story. <laughs> okay. Maganda talaga dito mag-ride. Kasi anytime na tatawagin ka ng kalikasan, maraming CR dito. Ayan. Yeah, napakaganda yan. pa. Ayan. Mula doon, may toilet hanggang sa dulo. Oh, maganda dito. Kaya, I love Dubai. Basta, marunong ka lang di sumunod sa mga rules sa Dubai. Yeah. Ano? Kaya kung gusto niyo mag-ride, sama na kayo sa tiklop. Kahit ano, kahit hindi tiklop yung iyong bike, pwede sumama mga bigatin yung kanilang mga bike tiklop yan pero grabe mamahalin oh, yan ang tiklop na natitiklop yung bike o oh, see Brunton napaka mamahal mamahal yung bike 8,000 huh? mahal lang sa akin yan 8,000 hmm. may nakita ko ako 15,000, 20,000 Brunton tapos, ayan, mga bike namin. Ayan, bike ko. Tagal na. Mula na sumali ako sa sa tiklop group, sa riders. Ayan na ang bike ko. Salamat sa Diyos at may ano naman, maayos naman. Nakakarating tayo ng maayos sa ating patutuguhan, kung saan-saan. Parang hindi na tayo nag-ride sa ano? Sa Sarja? Exit? Last exit? No? Last ride natin, kap. Habang malamis pa. Ano ba? Yung last exit sa... Sa Sarja? Yung last exit sa Sarja. Saan ba yun? Last exit? Sa Sarja. Ay, hindi kitang ibon sa liit. Oh, larga na kami. Larga na. Pahal pa naman ako. na Ah, hindi yun magliligo sa alo na yan sa salamig sa kalig yan eh. yung dalawa parang laging natatay eh nagbawamadal nagbawamadal <laughs> nagbawamadal na yun papatanggal ng lamig <laughs> ah oo o, kasi kanina eh hindi siya eh, nakabal kaya nga wala yung lamig eh oo pinulad

Na nabutan din natin tong dalawang to lagi nagmamadali yes daan kami dito sa fish market guys daan kami dito sa fish market lima lang kami. So, sabi ko sa kanila, gusto kong ng isda. Ayan. Oo. <tinyo> <tinyo> Alin. Ayan. Ang lalaki isda. Pasok tayo sa this market. Libre naman yata. Plastic dyan, no, kap? Libre, libre. Oops, dahan-dahan. Oops, dahan, -dahan. Wow, ang lalaki ng isa. Uwa, wow, sarap. Uy, pating. Sarap nito. Ayun, oh. No? May tamba na yun, oh. No? Huh? Sa cashier. Bili ka. Nag-aayos pa sila. Maya, Maya. Ache sapo rito. Eskuya. Ay, ah, ito ano to? Kalabay. Kalabasa. Saan ka nais? Wow, ito. Dapan. Wow. Uy, octopus? Yes, octopus. Wow. Nalunggo no oh. oh, nice. <laughs> Thank you. Tayo huh? Yeah, nakabili na kami salamat sa pag-aantay. Ang ganda rito sa this market. Hindi to, di ba? Mal malunggay ride. Sige nga, baba pa. Eta. Ay, mataas. Malunggay ride. Lahat na dinaanan. Okay, wait a minute. Ay, ano? Pwede na yan, no? Oo, Pwede na po.

kailangan mo mabili. Ano, right? may, mga, may, may mabili